So yun ma'am, dito po sa bibilhin po natin na 7 kg ni LG po. Ito po yung mga specs niya. So inverter direct drive na rin po siya. So pagdating po sa inverter direct drive, yung pinaka-drum po natin is nakaset na po siya dun sa may pinaka-motor po. So ang kagandahan natin doon, hindi na po siya belt type. Kasi sa belt type po, once na napudpud yon, every ano po, may siguro mga maximum of 2 to 3 years napupudpud si fan belt. So automatic po na papapalitan uli natin. Pero dito po, may 10 years warranty naman tayo sa motor. Then kagandahan natin sa kanya, ma'am, meron na tayo ditong mga nakalagay na program. So mamimili na lang tayo, cotton, cotton plus, mixed fabrics. Ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Then since meron po siyang 6 motion technology na tinatawag, dun sa 6 motion technology, siya po yung mag-a-analyze kung ano po yung naandun sa ano natin, sa 6 motion technology po. Kumbaga, anim na different way kung paano labhan yung fabrics po ninyo, yung gagawin niya. So, yun po. Sa pag-aano naman po, mabilis lang din naman po yung ano natin, yung mga nakaprogram dito. Ngayon, ma'am, in terms of ano, demo installation, bali dun sa demo installation po natin, pupunta po mismo sa inyo si service. Then, dun po nila i-install yung ano ninyo, yung unit ninyo. Then, pagka-install po ng unit, ide-demo po nila sa inyo para mas lalo nyo pa pong maunawaan kung ano po, kung paano po mag-perform si LG. Pero isa lang po sa kagandahan natin sa kanya in terms of ano po, in terms of service, ang kagandahan natin sa kanya, you can use your mobile phone via ThinQ application, then access Smart Diagnosis po. Sa Smart Diagnosis po natin, kapag po na-access natin Smart Diagnosis, for example po, nagkaroon tayo ng error dito sa washing natin. Automatic po, dito sa Smart Diagnosis, i-scan na na po yung buong unit nyo. So on the spot, malalaman na po natin yung problem ng unit. It's either minor or major problem po yung nangyari sa kanya. Kung minor problem po ang nangyari sa kanya, may basic troubleshooting po na lalabas doon. So, pwede nyo na pong gawin sa bahay kung ano po yung dapat gawin sa kanya since code-based lang naman po ito. Pero kung ano naman po, major problem po yung nangyari sa unit niyo, less worries po. Kasi unlike sa ano natin, sa other brands po, ang nangyayari po kasi sa kanila is, iaano po muna nila yung unit. So, itatawag po namin, check upin po nila yung unit, then after po nun, after a week, doon pa lang po nila gagawin. So, medyo time consuming. Pero dito kay LG po, automatic, i-state nyo lang yung problem sa service center, automatic dadalhin na po nila agad yung gamit. On the spot sa inyo, home service po ito. So, malalaman, ano na po nila agad kung ano yung gagawin. Ayun po. By any chance, ma'am, sir, may mga katanungan po ba tayo regarding dito sa product na bibili natin?
Meron ba siyang monthly maintenance na dapat gawin?
Monthly maintenance, sir, in terms of that, meron tayong tinatawag na tub clean. Sa tub clean po kasi, kumbaga yun na yung maintenance ng washing natin. Pero every 6 months, sir, kapag ka na-feel nyo na na kailangan na ipalinis yung filter niya o yung pinaka ipapadeep clean na natin siya, kung saan tatanggalin yung pinaka-motor, you can call LG website po. Or kaya doon po sa LG website, meron po tayong tinatawag na service po or red carpet services. Pwede po kayong kumontak sa kanila.
Para po dun sa deep cleaning. Pero in terms of filter naman, sir, as long as na-maintain din natin na nalilinis tong nasa ilalim. Ito kasi dito natatrap lahat nung ano natin, apo, lint filter po. Isasabay nyo lang din siya kada tub clean po, dito po. Ayun sir, baka may mga question pa po tayo na ano.
Bali, paano yung cleaning na pwede namin gawin dyan sa partner?
Ano po, bali, yun po, pwede naman po na ano, pero sa online po kasi, ang ginagawa po nila is naglalagay po sila ng baking soda bago sila mag-tub clean. Baking soda, then ano po. Pero sa amin naman po, ang ano namin, okay lang din naman po yung ginagawa ni customer na ganun po. Para nga naman po yung cleaning agent natin as baking soda. Pero mas maganda rin po kasi yung water, yung ano, minaano na ng water yung ano niya. Yung parang binabanlawan lang po, ganun.
So, hindi na kailangan ng mga
Ano, cleaning agent, yes po. Pero much better ma'am, if you prefer na may mga cleaning agent kayo ilalagay, okay lang din naman po. Wala naman po magiging problem dun sa unit natin.
Ano yung mga difference ng mga active wear, hand food, delicates?
Ayun po sir, bali yung ano po, yung mga allergy care po, sa allergy care po natin sir, bali, as you can see, meron po tayo dito makikita na ano, na may temp po siya. So for intensive washing po. Ito sa allergy care po, kumbaga iaano niya yung ano, yung magge-generate siya ng heat para dun sa ano natin, magkakaroon siya ng antibacterial ano po.
Yung tubig, yung heater na
Opo, yung sa ano po. Yes po. Yun po yung ano natin. So dito naman po sa mga active wear, yung mga napagpawisang damit, especially kung may mga heavy stains po yan, mas magandang gamitin natin yan. Then sa mixed fabric, kung halo-halo po, may linen, may cotton, may silk, pwede po natin ipasok yan dyan as long as ang program natin naka-mixed fabrics po. So automatic po yun, siya na po yung magge-generate kung ano po yung ano sa 6 motion natin.
kung sakasakali ba mix yung fabric namin, pero wala din sa mix fabric yung naging choices, magkakaproblema ba yung
Actually hindi naman po. Bali, gagawa po siya ng ano, kumbaga kung ano po yung mas maraming nailagay na fabric type, yun po yung gagawin niya.
automatic na basis lang sa parang mas nakakarami?
Opo, automatic po yun. Opo. Yes po.
Ikaw, other question. Yung dami ng sabon na pwedeng ilagay, meron bang
Ano sir, wala naman tayong ano sir, it depends on your preference naman po kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay sa isang salang. Ayun sir, tulad niya, meron tayong pre-wash, meron tayong pang-wash, meron din tayo for fabric conditioner po. Yan.
yung sa pre-wash, ano yung usual na pwede namin gamitin na
Opo.
Ano sir, dalawa lang po kasi yan sir eh. Kapag po ano sir, may mga customer kami na gumagamit ng liquid detergent tsaka ng ano, ng powder detergent. Ngayon kung liquid detergent, since concentrated po kasi some ng liquid detergent natin, mas maganda kung gagamitin natin liquid is yung not concentrated po. Kasi kapag concentrated, ano ma'am sir, may mga tendency kasi na ano na anong nangyayari po dun sa washing natin. Ano po, nakulay siya dun or nag stain siya dun sa may pinakadamit. Although natatumbled naman siya, pero makikita mo pa rin nag stain. Opo. Pero kapag ka ano, kapag ka yung diluted siya sa ano po, okay lang naman po yun. So, sa ano naman po, less worse pa rin naman po, wala naman tayong detergent na suggested para sa kanya. Actually, meron pa nga po mga inilalagay na yung mga, parang mga time, mga bilog po dito sa mismong ano. Yung parang tatlong color po ata yun. Yes po.
So, question. Isa pa.
Yes po.
Quick 30.
Quick 30, sir. Bali yung ano po, yung, kumbaga sa ano sa mga top loader natin siya yung pinaka quick wash.
30 minutes ba yan?
Ah, madalian.
Opo, madalian po. Pero ano, i-ano na po natin na ano sa loob ng 30 minutes po. Expect na natin sir bawas lahat ng ano niyan, ng cycle po. For example, sa paglalaba, bago sabay pati sa ano sa pagbabanlaw niya.
May mixing, mixing process ng paglalaba.
Opo. Pina-exing process lang siya, pero effective din naman po. Halimbawa, nagmamadali tayo. Kailangan na agad natin na ano kasi 80% dry siya eh. So kailangan natin maisampay agad para magamit din natin. Magamit din natin agad yung damit. So prefer natin si 30. Ayun po.
Okay na.
Mami, pahabol pa tayo, sir.
Good na ako.
In terms of warranty naman, less worries kayo, sir.
Eh,
1 year warranty for parts and service, then 10 years warranty for inverter type motors po. Ayun po.
Napakagaling mag-explain.
thank you.
Pero,
Hindi, okay na. Pumirma ka na.